May cobra.
Summer po ba yan?
Uy.
Kuya!
Hindi tatakbo.
Dito pa, saan nyo naman nahuli yan? <laughs>
Sa farm.
Basing. Basing.
Wala ko nakakita ng cobra in person.
Uy.
Ayaw to ka.
<laughs> Ayaw tukin.
Hindi, kahuli lang kanina.
<laughs>
Yan po ba yung Luzon, ano, Luzon Cobra?
Uy. Master Boris, huwag kang papatuklaw. Hindi namin kaya huliin yan. <laughs> Walang manguhuli dyan.
Ay, naman oh.
Grabe.
Literal na Master Cobra talaga!
Uy.
<laughs> Gagano-gano lang yung cobra.
<laughs> Laruan, cobra.
Pucha!
Nag-ihis eh, no?
Grabe.
Tama, tama.
Kailangan po dalhin sa DENR.
Lupit.
Oh.
Buti hindi ano.
Susunod na, iwanan namin kay Tim Tim na. Iwanan na po namin kay Tim Tim.
<laughs> Laki.
<laughs> Nakapatras ako.
Philippine Cobra yan kaya?
Ewan.
Oh, king. Ang laki ba?
Parang Samar. Samar po ba yan?
Uy.
Kanina, ano yan? Bagong palit ng balat.
Balat po.
Grabe.
Ang simple ano.
<laughs>
Yung pala meaning ng Master Cobra, pre.
Ayun na, may dahon, may balat-balat pa.
Walang yan.
Uy.
Ano?
Patayin natin.
BJ! Gusto mo Cobra?
<laughs>
Sinisipa nga lang eh. Ito pala si Master Cobra, ganito pala to. Pinagtitripan lang yung Cobra eh. Takbo kami ni Sir Tims eh. Oh, ayan oh, tayo mo ginagawa ko. Oh, yeah.
Galing ba? Ano yun?
Oh, puta, sinakal yung Cobra.
Galing ba?
<laughs>
<laughs> Dahil
Sinakal lang yung Cobra.
sinakal.
Ganun gano'n lang yun?
Siya, oh, toys. Wala na, oh.
Wala na.
Ay, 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 ay! Lumabas! Lumabas! <laughs> Sumala, sumala.
Wala. Ay, meron bang